Yo mga kagros, good afternoon pala mga kagros. At ito, panibagong araw, panibagong fishing adventure. <laughs> Sinubukan namin mga kagros, no, na pumunta dito alas 3. Dahil sinubukan namin kung mayroon pang kakain na mga isda, hasa, burot, tulingan, or tamarong. So wala po, wala pong kumain mga kagros. Oh. Mag-isang oras na po kami dito mga kagros, talagang walang kumakain. Dahil yung mga isda ay ayaw pa kumain eh. Kapag yung araw na yan, lulubog na yan mga kagros, pag yan, araw na yan, mataas pa kasi. Pag once na lumubog na yan, wala na yung araw, yun, saka pa lang kakain yung mga isda. <laughs> So, yun, oh. Wala eh, wala kami magagawa dito sa laot eh. Kung di, mag-aantay lang talaga mga kagros kung kailan kakain ng mga isda. <laughs> At yung pangawil ko mga kagros nandito. Yan oh. Yun. Yun lang po mga kagros, no. Talagang sinubukan namin yung payaw namin. Yung payaw namin sa laot ay bagong habong. Bago po yung dahon ng niyog. At yun, try namin kung mayroon ba talagang kakain na mga ganitong oras, alas 3. So talagang wala po. Hindi talaga kakain yung mga isda kapag ganito alas 3. Mayroon kakain pero ibang pamaraan naman yung mga gros, yung papay, katulad yung mga bilason, ganun. Papainan mo ng ibang ano yun, ibang pamamaraan na pangangawil yun. Tulad yung mga pugapo, lapu-lapo, or kung ano-anong mga kumakain sa ganitong oras ay sa ibang pamamaraan naman yun. So sa amin kasi ang gamit namin sida, yung undak, artificial, hindi pure po na ano, hindi po pure na isda yung pag ano namin, yung pain namin. So talagang mag-aantay muna kami mga kagros, no, na lulubog yung araw. Dahil pag once na lumubog yung araw na yung mga kagros, saka pa lang kumakain yung kakain yung mga isdang burot-burot, tamarong, hasa-hasa, ganun po.
<laughs> So yun, abang-abang na lang mamaya. Antay-antay din kami dito kung kailan kakain. Ay, busin ko nga, oh, ilang beses na yun. Oh. <laughs> At baba, akyat baba yung pain namin, pero ay wala talagang kumain kahit isa. Gusto kasi namin, ila, muntik na mahulog yung timba. <laughs> Gusto kasi namin, mga kakuros, na magkikilaw ba. <laughs> Makahuli kami ng isda pang kilaw. May dala kaming baon. Tapos gusto namin magkilaw. Pero ganitong oras ayaw eh. So yun lang, mga kakuros, no? Yun lang po ang update natin. Maya-maya na lang po dahil antayin pa namin yung araw na lumubog. So yun, relax relax lang muna tayo. So yan, may barko din pala doon, oh. Yan, laking barko yun, mga kakuros, oh. Mabilis po yan. Yung payaw pala namin, mga kakuros, ay dinadaanan ng barko. Lalo sa gabi, ang lalaking barko sa gabi. <laughs> Napagitna kami palagi dito. <laughs> So nakahikot pala kami sa payaw, mga kakuros, no? Yan, oh. Doon nakatali kami dyan sa payaw na yan, oh. Yan. Yan po. Yan po yung payaw namin. Diyan kami nagtali. Tinali namin yung bangka. At yun, oh. Matulin yung barko na yun, oh. Ocean Jet po yan, mga kakuros. Ocean Jet. Ito, tulin, oh. Bilis. So yun lang muna, mga kakuros, no? At abang-abang na lang mamaya, mga kakuros. So relax lang muna dahil wala pa kumakain. So maraming salamat pala, mga kakuros, no, sa lahat ng mga subscriber ko, followers sa FB, mga palagi sumusuporta sa channel ko. Maraming salamat po sa inyo. So babawi na lang po ako kapag mayroon na akong GoPro, makabili akong GoPro. Ito cellphone kasi ang gamit ko eh. Itong cellphone ko lumang-luma po ito. At nalaglag pa sa dagat. <laughs> Kaya hindi tayo makapuporma. Maganda yung mga GoPro, mga kakuros, eh, itatali natin dito. Makitang-kita tayo doon na nangangawil. Tali natin dito ba? Or ang GoPro kasi kahit saan pwede. Pwede din dito, ganyan. Gawan ko ng paraan ba ganyan. Na itong cellphone ko hindi pwede. Saka lagi na nung nalaglag to sa dagat. At buti na lang may tali. Ito, tinalian ko na, oh. Oh, so yun lang muna, mga kakuros. Maraming salamat sa patuloy na panood. Sa lahat ng OFW dyan sa ibang bansa, mag-ingat kayo palagi dyan. At maraming salamat pala sa lahat ng viewers. Sa hindi pa nakasubscribe, naka-follow, please support my channel. I love you all. Bye-bye.